Ladies, ikaw ba ay nasa isang relasyon? Tama ba na siya ang pinili mo? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na ikaw ay nasa tamang lalaki. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga signs na ikaw ay nasa tamang lalaki. So, at number one, eto, yung you feel good together. So, eto yung feeling, yung pakiramdam na okay ka sa kanyang company, di ba? Parang medyo mababaw na dahilan. Pero napakahalaga yan, okay? Alam mo, sa isang relasyon, dapat talaga na maganda yung feeling mo, di ba? Mahirap naman kung papasok ka sa isang relasyon na puro pag-aalinlangan, parang merong something na hindi mo maipaliwanag, di ba? Marami kang katanungan, marami kang pagdududa, marami kang kasagutan na gusto mong malaman, di ba? Dapat nagiging masaya ka, nagiging komportable ka sa piling niya, okay? Alam mo, ang tao, meron niyang uh, pakiramdam kung okay ba or hindi kapag papasok siya sa isang relasyon. Alam niyo kasi, merong tinatawag na gut feeling, parang instinct yan, di ba? Na hindi natin maipaliwanag. At kapag nararamdaman mo na okay yung taong ito, sigurado yan na most probably okay talaga yan, di ba? So ayan po ang number one. Number two, ito yung respect. Nako, dito mo talaga makikita kung ito na talaga ang lalaki, di ba? Kung tinatrato ka with kindness and consideration, siguradong totoo ang pagmamahal ng lalaking yan. Nirerespeto ba niya ang iyong mga opinyon, yung mga boundaries mo ba ay nirerespeto niya? Kapag ginagawa niya yan, nako, swerte mo kasi bihira ang mga ganitong mga lalaki. Kadalasan kasi parang patigasan yan eh, lalong-lalo na kapag masyadong mataas ang ere, ego, pride ng lalaki. Maraming ganyan. Yung gusto nila, na sila lang ang dapat in charge sa relasyon ninyo, na kumbaga parang wala ka nang pwedeng i-share or say sa relasyon ninyo. Di ba? Mahirap yun. So kung ang mga katangian na ito ay meron sa lalaki na yan, suklian mo din yung respect na ibinibigay niya sa iyo. Okay? Number two. Number three, kapag merong honesty and trust, kapag ang lalaki ay talagang nagsasabi ng totoo na siya ay mapagkakatiwalaan, okay? Ibig sabihin nito, kapag ganyan ang uh, katangian niya, talagang uh, tunay siyang nagmamahal. Hindi ka niya niloloko. Talagang loyal siya sa iyo at napakabihira ang mga ganitong lalaki. So, ingatan mo siya kapag ganyan yung partner mo, okay? Suklian mo yung mga ipinapakita niya sa iyo. Sa panahon ngayon na napakaraming distraction sa labas, madaling matukso ang mga tao ngayon, di ba? So, kapag ganito katibay ang partner mong lalaki, sign yan na ikaw ay nasa tamang landas or partner na lalaki, okay? So, ayan po ang number three. Number four, ito, yung long-term vision. So, ito na, yung tungkol sa iyong future. So, kapag uh, ang lalaking yan, marami siyang plano para sa inyong dalawa, para sa inyong kinabukasan, sa magiging family niyo. Wow! So, green flag yan. Matuwa ka. I-celebrate mo. Kasi talagang siya na talaga ang the one. Siya na talaga ang tunay na ibinigay sa iyo. Kasi biruin mo, usapan na is yung future ninyo, di ba? Talagang isinasama ka na niya, kasama ka na sa mga plano, di ba? Ang sweet ng ganyan. So, ayan po ang isang sign na nasa tamang lalaki ka, okay? Number four. Number five, ito, yung conflict resolutions. Ganito yon. Siyempre, sa isang relasyon, hindi maiwasan na magkaroon kayo ng mga hindi pagkakaunawaan, pagtatalo, disagreement. Minsan talagang humahantong kayo sa talagang sobrang away, di ba? Galit kayo sa bawat isa. Pero kapag ang lalaking yan ay nag-i-initiate ng resolution, kinakausap ka, inaayos niya yung mga gusot ninyo, wow, okay? Talagang he is the man. Bihira ang ganyan, di ba? Kadalasan, nananahimik yan, nagpapatigasan, pataasan ng pride, di ba? Hanggang sa wala ng resolution. At at the end, nagkakawatak na yan, di ba? So, kapag uh, ang lalaking ito ay gusto niyang ayusin yung mga bagay na yan na Hindi kayo nagkakaintindihan, tanggapin mo. Ayusin ninyo yung mga bagay-bagay na yan, okay? Bihira po ang mga ganitong lalaki. So, ayan po, ang number five. Number six, security. Oh, ipinagtatanggol ka ba niya? Does he make you feel safe? Nilalagay ka ba? Inilalayo ka ba sa kapahamakan? Oo, kapag ganyan ang lalaki, ibig sabihin mahal ka niyan. Ayaw ka niya na malagay sa alanganing sitwasyon. Ayaw niya na mapahamak ka. Gusto niya na ikaw ay safe. So, bilang lalaki, gagawin niya lahat para hindi ka malagay sa sitwasyon na hindi maganda. Maaring yan ay physically, emotionally, financially, lahat yan ay gagawin niya para sa'yo, di ba? Kung sa usaping financial, magtratrabaho yan. Gagawa yan ng paraan para maging stable ang mga resources nyo financially. That is also a part of security. Okay? So, ayan po, ang number six. Number seven, ito yung support and encouragement. Bilang magkapareha, magkarelasyon, ikaw din ay may mga pangarap. Meron kang mga gustong gawin, tahakin sa buhay, di ba? So, kapag yung partner mo ay talagang sinusuportahan ka niya, ipinupush ka niya, binibigyan ka ng moral support, mahal ka niyan kasi lahat ng mga encouragement, yung uh, inspiration, yung mga pagsuporta sa mga goals mo ay ginagawa niya para sa iyo, di ba? Siya ang uh, cheerleader mo. Masayang masaya siya kapag ikaw ay may mga nangyayaring maganda sa buhay mo, di ba? Ang saya kapag ganon. So kapag ganyan ang lalaki, nako, siya na po yung tunay na para sa iyo. Okay? Number seven. So, ayan po ang iilan sa mga senyales na ikaw ay nasa tamang lalaki. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.